Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Bawat bahay may kwento, kaya bawat lipat ay may bagong storyang binubuo ang mga titira dito. By the way, tawagin ninyo ako sa pangalang Alsen, di ko tunay na pangalan. Mahaba ang kwento pero sana tapusin nyo. Taong two thousand nine, magsisimula ang kwento ko noong galing Tondo, Manila. Lumipat kami ng bahay para sa bagong trabaho ng papa ko. Kaibigan ng lolo ko ang may-ari ng apartel na pinagkekaytekera ng papa ko. Ito ay isang abandonadong apartel sa Bulacan. Ako ang panganay sa tatlo ko palang na kapatid noon. Walong taong gulang pa lang ako na pumapasok sa grade one. Ibinababa na ang mga gamit namin habang ako na naninibago sa bago naming bahay at syempre dahil bata ay sobra akong namangha sa bago naming titirhan. Dahil sa laki ng apartel na ito. Describe ko lang yung itsura, pagpasok mo ng gate, ay may dalawang building na magkatapat na may tatlo na palapag bawat isa. Habang ang mga kwarto sa loob ng gusali ay nakalak. Ibinigay ng may-ari sa tatay ko ang susi ng gate at ng iba pang mga pinto, hudyat na umpisa na ang trabaho niya pagkalipat na pagkalipat namin. Ibinigay sa amin ang kwarto sa second floor, kanang bahagi na gusali. Halatang matagal ng bakante ang gusali dahil sa alikabok at agyo sa kisame. Ang kwarto namin ay may pintong kaugnay ng mga kwarto sa buong second floor. Bali sa buong second floor may sala, kusina, at dalawang kwarto sa dulo, ay may hagdan sa third at pababa ng first floor. Pero isang kwarto lang ang pinahintulot na gamitin namin. Fast forward, isang linggo namin ay natutunan ko ng libutin ang dalawang gusali, kasama ng aking papa sa pagronda at pag-check ng kwarto at bodega nito. Tahimik pa ito hanggang sumapit ang aming pangalawang linggo. Naglalaro ako sa babang banda ng building nang maisipan kong manood ng T V sa kwarto namin. Binuksan ko ang T V habang nanonood ng palabas, ay narinig kong bumukas ang shower sa banyo namin. Nakasara ang pinto at alam kong may tao doon. Inakala kong si Mama yung naliligo, kaya naisipan kong makiihi dahil naihi na din ako. Kinatok ko ang pinto, ngunit walang sumasagot kaya sumilip ako sa ilalim, nakita kong may paa ng babae. Ma, ano ba, naihi na po ako? Sigaw ko sa pag-aakalang si Mama nga iyon, akma ko nang bubuksan ang pinto. Ngunit nagulat ako nang sumagot si Mama mula sa unang palapag, "Hoy, ano yon?" Tumakbo ako pababa ng hagdan at dinatnan ko si Mama na nagluluto ng hapunan. Ma, sino yung nasa banyo sa taas? Tanong ko sa mama ko na agad naman niyang ikinataka. Ano?
Wala ang papa mo, may binili sa bayan. Nakita ko din ang dalawang kapatid ko ay nasa mesa sa baba. Pinagalitan pa ako ng mama ko dahil baka daw pinaglalaruan ko ang shower at di ko na naman maisara kaya ko yun sinasabi. Kaya agad-agad na umakyat siya habang ako naman ay nakasunod. Pag-akyat namin sa kwarto, ay nagulat ako dahil nakabukas na ng kaunti ang pinto at nakapatay ang ilaw. Binuksan ni mama ang ilaw habang ako ay gulat dahil nakapatay ang shower, tuyo ang sahig nito. Sabi ni mama na baka ilusyon ko lang iyon kaya hinayaan na lang namin. Pero alam ko sa sarili ko narinig at nakita ko talaga iyon, hanggang ngayon ay kinikilabutan pa ako. Nagdaan pa ang mga araw, minsan paggabi na, ay may naririnig kami na kumakalampag sa kabilang building, tumatakbo sa hagdan o parang bumubukas na pinto. May isang beses, dahil sa mga tunog na yon, ay naalarma ang papa ko na baka may nakapasok na tao sa amin. Pinupuntahan namin ang tunog, pero pagdating namin ay wala naman kaming madatnan, kundi madilim na hagdan. Sinisilip namin ang bintana ng bawat kwarto, kahit pa nakalak, ngunit wala kaming makita. Bilang bata ay takot na takot ako sa likod ni Papa. Wala akong magawa dahil ito ang trabaho niya, ang magbantay. Hindi lang ang mga iyon ang karanasan namin, dahil kahit mismong bunso naming babae, apat na taong gulang, ay minsan ding nakakita sa mga kababalaghan doon. Tinanong ko siya, Joy, ba't ka tumatawa dyan? Sumagot siya agad. Mga bata, habang tinuturo ang hagdan. Wala kaming nakitang kahit sino sa hagdan, kaya naman ay nagtinginan kami ng kapatid ko, tumakbo kami sa papa kong patulog na. Pa si Joy, nananakot. Bungad ko. Sinaway kami ng papa ko, ngunit patuloy pa din ang pagngiti ng kapatid naming bunso na nakatitig sa hagdan. Tinawag ng papa ko si Joy at lumingon ito. Joy, ano ba yan, matulog na kayo? Sumagot si Joy. Panaglalaro sila sa hagdan. Mga bata. Tumakbo ang papa ko at kinuha si Joy. Huwag mo silang lapitan, huwag mo silang kausapin. Sabi ng papa ko. Kaming dalawa ng kapatid ko ay nakasiksik na sa sulok ng kama sa takot. Tinanong ng mama ko si Angel. Kilala mo ba sila? Anong itsura nila, ilan sila? Sumagot si Joy, wala na sila, maumalis na, dalawa sila bata. Naghahabulan sila sa hagdan, babae at lalaki. Ang detalyadong sabi ng kapatid ko na lalo namin kinatakot. Nagdasal ang mama ko habang si Papa ay hindi natulog. Kinalaunan ay nakatulog na din kami. Gusto nang umalis ng mama ko, ngunit wala pa ibang trabaho si Papa na malilipatan. Libre kasi lahat, tubig, kuryente, pati ang tutuluyan namin.
Noong magtatatlong buwan, ay mas lalo pang lumala ang kababalaghan na naranasan ko, kakatapos lang ng ikaw siyam na birthday ko. Nagising ako at umupo. Nakita ko ang mama ko na nakatalikod at nakaupo sa dulo ng kama, tinawag ko siya. Papalingon na siya nang unti-unti kong napansin na may dugo siya sa ulo na tumutulo. Nabigla ako na lumapit sa kanya, hindi ko alam ang nasa isip ko noon. Sa taranta ko, sinabi ko sa kanya kung ano ang nangyari sa ulo niya. Hindi siya nagsasalita at walang reaksyon ang mukha niya. Hinawakan ko ang ulo niya at kitang-kita ko sa mga kamay ko ang dugo. Ma, anong nangyari sa'yo? Ba't puro dugo ang ulo mo? Dadalhin na kita sa ospital. Tinatawag ko si Papa, paulit-ulit kong sabi habang umiiyak. Wala akong ibang marinig kundi ang iyak ko lang, punong-puno ang mata ko ng luha. Pinunasan ko iyon hanggang sa gulat kong naramdaan ang kamay ng mama ko, na nakahawak sa mga braso ko habang niyayanig ako. Alsen! Alsen! Gumising ka! Anong nangyayari sa'yo, anak? Ang mga katagang yun ang nagpadilat sa mga mata ko. Nakita ko ang mama na namumula at natataranta, kahit nanlalabo pa sa luha ay walang bahid ng kahit anong sugat o dugo. Sinabi ng mama ko na, nakita niya akong gumising at lumapit sa kanya, sumisigaw daw ako at kinakapa ang ulo niya. Natakot siya dahil sa mga sinabi ko, kaya pilit niya akong pinapatahan. Wala akong magawa. Kung di ang pahupain ang hingal ko, niyakap ko si mama upang mawala ang takot ko. Ang kamay ko'y nilalamig at nanginginig pa rin. Halos hindi na ako makabalik sa hininga ko. Dahan-dahan, napawi iyon. Nagdadasal ang mama ko hanggang sa makatulog ako. Magkasunod na oras lang ay nagising ulit ako. Sumilip ako sa bintana. Nakita ko na paumaga na, ngunit may pumukaw ng atensyon ko sa bandang gate sa baba. Nakita ko ang isang batang babae na naka-school uniform, nakasuot ng bag at nakatingala sa akin. Hindi ko alam ang nangyayari sa akin, parang pilit niya akong tinatawag habang kumakaway. Nataranta ako, ang mga sumunod na inasal ko ay pawang parang wala sa katinuan. Nagising di mama ko at nakita akong nagsusuot ng school uniform. Tinanong ako ng mama ko kung bakit ako nagsusuot ng uniform at nagmamadali. Sinabi ko sa kanya na, Ma, nandyan na yung kaklase ko, hinihintay ako sa baba. Papasok na ako at malilate na ako. Sagot ko sa kanya. Anong sinasabi mo? Tumingin siya sa bintana at walang daw siyang nakitang tao. Tinanong niya ako kung nasaan, sumagot daw ako ng, ayan nasa harap ng gate sa may pintuan, sabay daw kaming papasok, madalian mo na yung buttons, di ko masara. Ano ba ma, malilate na po ako.
Yun daw ang sinabi ko na sobra niyang kinatakot dahil kakatapos lang ng kababalaghan kagabi. Inuna niyang sinara ang pinto ng kwarto at ginising ang papa ko. Ako naman ay nagpupumilit pa ring bumaba at umiiyak ng mga sandaling iyon. Paulit-ulit na sinasabi ng mama ko sa akin na, "Anak, parang awa mo na, Diyos ko, hindi ka pwedeng sumama sa kanya. Hindi siya totoo. Wala kang kaklaseng makakapunta dito dahil malayo ang bahay natin sa eskwelahan at wala kang pasok ngayon. Sabado, wala akong nakikitang bata sa labas, nakasara ang gate, mataas, imposibleng makita mo ang tao sa likod ng pinto. Huwag kang sasama sa kanya." Tumagal ang benteng minuto ang pagpupumilit ko hanggang sa nagising ako sa katotohanan. Hindi ko alam pero parang pinaglalaruan ako ng espiritong naglalagi sa lugar na yon. Nasa sarili na ako nang ikinuwento sa akin ni Mama ang lahat ng nangyari. Wala daw ako sa sarili. Pero naalala ko ang mga nangyari at nakita kong bata. Sinilip ko ulit, ngunit wala akong nakita. Nagtaka din ako sa mga kinilos ko na parang sobrang desperado ko noon. Malamang nga ay sinusundo na ako nung nilalang na iyon at pinaglalaruan niya ako. Napagdesisyonan ng mama at papa ko na lumipat na kami dahil sa mga nangyayari sa amin. Huling buwan na namin at nagpaalam na si Papa sa may-ari. Tinanong niya rin sa may-ari ang mga kababalaghan doon pero ang sabi lang nito ay, dahilan niyo lang yan, kung gusto niyong umalis wag ninyo nang sabihin pa iyan. Hindi na lang kumibo ang papa ko, ngunit nagsalita ulit ang may-ari. Ganyan din ang palusot ng huling gwardiya dito. Bago kayo umalis, nagulat na lang ako nang iwan niya dito nang walang paalam, iniwan niya yung baril at tsapa niya. Akala ko pa naman magtatagal kayo dahil may pamilya ka. Yun ang mga sinabi nito na nakangiti pang umalis sakay ng sasakyan nito. Inabutan pa kami ng bagyong Ondoy noon bago kami umalis. Sobrang lakas ng ulan, ang katabi naming ilog ay mabilis na tumaas, mapalad naman kami na nakalikas agad papuntang barangay sa tulong ng mga rescue. Napaaga ang alis namin sa apartel bunsod ng bagyo. Binalikan pa namin ang mga gamit, umabot hanggang second floor ang baha, na hindi kami lubos na makapaniwala. Nagdugtong-dugtong sa isip namin at sinabi ng papa ko na kaya siguro na abandona yung apartel dahil madalas bahain. Baka daw may nalunod na doon sa kasagsagan ng mga bagyo noon. Sinabi din kasi ng mga rumesponde sa amin na flood prone talaga ang lugar namin. Kaya walang permanenteng tumitira sa paligid ng ilog doon dahil yun ang daluyan ng tubig sa buong bayan ng Bulacan. Tumira kami doon mula August hanggang September two thousand nine. Sa Loma, Bigato, Elementary ako nag-aral noon sa grade one. Sa ngayon ay twenty years old na ako at nag-aaral pa. Hindi ko na sinubukan pang balikan yung lugar dahil nasa Manila na kami ulit.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.